Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang Kongreso na gawing prioridad ang pagpasa sa apat na panukalang batas kabilang ang anti-dynasty bill na naglalayong isulong ang transparency, accountability at political reforms. Sa isang pulong ngayong Martes ng Legislative Executive Development Advisory Council, sinabi ni Palace Press Officer Usec Claire Castro na binigyang diin ni Marcos ang agarang pagpapatupad sa apat na panukalang batas.
The President directed Congress to prioritize the following proposed legislative measures: Anti-Dynasty Bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act, Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability or CADENA Act.
Ayon sa Malacañang, inatasan ng Pangulo ang Kamara at Senado na pag-aralan ang proposed bills na ito at ipasa sa lalong madaling panahon. Dumalo sa pagpupulong sina Senate President Vicente Sotto the third, House Speaker Faustino Bojie Dy, House Majority Leader Sandro Marcos at iba pang mga lider ng Kongreso. Naging bahagi din ng talakayan ng mga timeline para sa pagpasa ng General Appropriations Bill at ang pagsusumite ng mga enrolled bill para sa lagda ng Pangulo.